Hello guys! Magandang hapon sa inyong lahat. Um, this is your guest Mama Channel, a faith healer, Ozo Matarder. So ngayong hapon na to, tignan, tignan natin ang sabihin sa inyo ng ating mga gabay. So this is um, a weekly gabay for the month of June sixteen hanggang June twenty-two for the sign of Pisces. So Pisces, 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 welcome, welcome sa my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy o kaganapan sa buhay ng mga Pisces ang ating mahagilap? So guys, this reading is a general reading lamang nila at makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. Kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalong-lalo na ang hindi skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at may kapal, siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advice sa inyo ng ating angel spirit for the sign of, for the sign of Pisces. So let's see and watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Pisces ang ating mahahagilap? Tutuklasin at bubulabugin natin. Angel Spirit, please give me information po. Okay, so this is something the Nine of Cups, a wish fulfillment. So may mga bagay na matutupad na. Ano man yung mga bagay pangarap mo, maaaring maisakatuparan mo na. No, mag-uumapaw ang kaligayahan mo dito. No, there's a lot of excitement, adventure coming in. And there's an Empress card for rebirth, guys. No, ibabalik ang katawan lupa mo dito. No, maaaring um, kailangan mo mag-disconnect from the world. No, kailangan alagaan mo, mahalin ang sarili mo. No? Maaaring may mga bagay na magtatagumpay at magsisimulang muli. No, my, there's a new beginning coming in. And there's a devil card. Oh my goodness. There's a something a devil. Represent the toxicities or black magic involved. Pero alamin pa natin yan. No? Pero may nasense ako na parang may masamang plano or balak, gano'n. And there's a Three of Swords, something pain. No, maaaring nagbibigay ito ng uh, hinanakit or sakit sa'yo. No, meron ditong uh, maaaring para kang tinutusok sa dibdib. No, meron there's a something a pain, back pain. And there's a Queen of Pentacles, basta maging secure at maging practical ka sa kung ano man yung mga bagay na meron ka. Additional messages. And there's a temperance with a perfect timing. So may mga bagay na nakalatag dito na maaaring uh, magdulot sa'yo ng magandang eksena, no? Kumbaga, nakalaan to para sa'yo, kailangan mo lang habaan ng pasensya mo, matuto kang kumalma, no? Pahalagahan mo ano man yung mga bagay na meron ka sa ngayon. What is the Nine of Cups?
Represent with the Ten of Pentacles. No, magkakaroon ka ng long-term success and long-term investment. Financial security, no, magkakaroon ka ng pangmatagalang eksena. No? Magdadala sa ito ng kaligayahan, nag-uumapaw na saya. No, what is the Empress card? The Empress card represents with the Three of Pentacles for collaborations, no? Connections. No, meron dito about sa pakikipag-ugnayan, pakikipag-usap, pakikipagtalakayan, no? Teamwork, no? Maaaring magkaroon ka ng bagong eksena, bagong simula, no? There's something in events. No, mag-ingat ka lang with the socialize, no? And there's a Devil card represented with the Three of Cups. May third party. No, maaaring may gumagawa sa'yo dito with a third party. It's either an ex or either a relative, no? Or either a family, uh, family related or a friend of yours. Pero alamin natin yan. What is the Three of Swords? The Three of Swords represent with the Five of Wands. So, si meron talagang kakompetensya kalaban. No, naiinggit to sa'yo. No, may inggitera or meron na naiinggit sa'yo na gumagawa ng hindi maganda sa'yo. And this at the Ten of Wands. So, see, nagbibigay pabigat sa negosyo mo, sa hanap buhay mo. No, merong bagay na nagbibigay ng uh, pabigat sa buhay mo, sa sitwasyon mo. No, kaya tuloy-tuloy ang suliranin. Tuloy-tuloy yung problema. No, hindi ka na naubusan ng eksena. What is the Temperance? Represent with the Queen of Swords. Clear the boundaries. No, it's time na. No, para linisin mo na yung mga nasa paligid mo. Alisin mo na yung mga bagay na nagbibigay negatibo sa'yo, nagbibigay pamalas sa'yo. No, ngayon pa lang buksan mo na ang isip mo na um, tuklasin mo ano yung nangyayari about sa spirituality, no? Sino yung nagbibigay malas, kamalasan sa'yo, sa buhay mo, kaya paulit-ulit yung ganyang scenario. Kakatapos lang ng problema, another problema na naman. Ganon. Kumbaga, meron ako na sense dito about sa trabaho. Talagang marami din naiinggit sa'yo dyan. No, about naman sa family related, merong hindi katanggap, no? Meron ditong uh, tumutol sa inyong relasyon, no? What is additional messages? Represent with a Death card. No, there's something an ending and a new beginning. So may mga bagay din na matatapos na. No, magkakaroon ng transformation or pagbabago. No, tulad ng isang um, kumbaga phoenix rising from the ashes, no? Mula ng um, kumbaga may mga taong pababagsakin ka, may mga taong hihilahin ka pababa, pero hindi yun dun matatapos ang eksena, no? Isang bagay ito na um, kumbaga pasilip sa'yo na magkakaroon dito ng pagbabago sa buhay mo. This is something a big transformation. What is additional messages? And represent with the Four of Pentacles. No, basta protection at pangalagaan mo yung grounds mo. No, even your territory, no? Pangalagaan mo yung mga bagay na meron ka. No, mag-ingat ka sa mga uh, pakikipag-socialize, pakikipag-collaborate, baka mabudol or mascam ka. No? And there's something that six of, six of Wands by victory is yours. Magtatagumpay ka rin. May mga bagay na may sasakatuparan mo na din. And there's a Chariot with an action and movement. Magkakaroon ng changes and development sa sitwasyon mo.
What is additional messages? Reference with the Six of, uh, Six of Cups, no? There's a something a past person coming back. No? May mga about sa nakaraan na maaaring manumbalik or bumabalik-balik or mayroong about sa nakaraan na nagbibigay pabigat sa'yo. No? Kaya kailangan mo nang uh, makawala at makalaya dyan. It's a something environment nice, no? Meron talaga dito sa paligid mo na maaring humahadlang or talaga nagbibigay pabigat sa'yo. May toxic family and there's an Ace of Pentacles. Pag naputol mo na to, magtutuloy-tuloy na ang magagandang kapalaran sa'yo. No, ganun din about sa finances. No, gaganda ng takbo ng iyong negosyo, trabaho, hanap buhay mo. No? Kaya huwag ka magtataka, no? I mean, nasa sense ako, six to eight years na yung ginagawa to sa'yo. No? Kaya kailangan maging aware ka na itong bagay na to ay maaaring uh, nagdulot to ng uh, pinsala sa iyong hanap buhay. No? Dahil sa inggit at galit. No? What is the outcome? Ang outcome is the Knight of Wands. No, konting tiyaga lang, malalaman mo lahat ng punot dulo nito. And there's an Emperor. Maging mature ka, maging grounded ka sa kung ano man yung mga bagay na meron ka. And of course, there's a something, the Eight of Pentacles, mag-focus ka sa trabaho, negosyo, hanap buhay mo. No, huwag kang magpapadistract. No? And of course, there's a Four of Wands by celebrations, no? Maraming mga celebration pang magaganap sa buhay mo na magtatagumpay ka talaga. Additional messages. And reference with the Page of Swords being curiosity. Alamin mo lahat ng bagay, no? Tuklasin mo lahat ng mga bagay na makakatulong sa'yo. No? What is additional messages with an angel spirit? And represent with a hyphen for lesson learned. Basta matuto ka na. Now, there is a religious factor. May palipad hangin talaga ako na sense, no? And there's a sumpa na nagbibigay kamalasan sa negosyo, trabaho, hanap buhay mo. So, kailangan puntuhin mo, alamin mo kung ano yung punot dulo nito, no? May magagawa ka pang paraan dito para mabasag to. Alamin mo yan. Now, there's a justice card. See, there's a karma. Or there's a something, a, a principle of karma talagang binibigay sa ito. No, imbis na swertihin ka, malasin ka. No? Huwag kang mag-alala, may karma naman. So, ano man yung mga bagay na ginawa sa'yo kapag natapos at napuntuhan mo, no? Ang, ano ang punot dulo nito, no? Kapag nasolusyonan mo yan, babalik sa kanila yan lahat ng kanilang ginawa. No? Kailangan ngayon pa lang malaman mo na kung paano mo mapuputol yung eksena na yon para ma-break mo na yung, yung um, chain na yon, no? Yung kadena na nagbibigay kamalasan sa'yo. Alamin na natin at hagilapin natin pagdating sa finances and career, love life at kalusugan. Let's watch this. Okay, for finances and career. So, represent with the Six of Swords with the transition. Unti-unti ka na rin daw makakalaya sa hindi maganda sitwasyon. Na makakabangon ka na. Sabi ko na nga ba, pagdating sa finances and career mo, sabotage yun. May sumasabotahe talaga. No, kailangan mo makaalis dyan. Sabi ko na, nasa paligid mo lang ang traidor. Nasa paligid mo lang ang mga taong gumagawa ng hindi maganda sa'yo. There's a star card. No wish fulfillment. Matutupad yung mga pangarap mo. Magkakaroon ka ng healing and recovery dyan.
No, kailangan mo lang matumbok kung saan nanggagaling. And there's a King of Wands. No, may hinala ka na eh. No, binibigyan ka ng um, something insight, no, awareness, no, intuition and visions, no? No, tingnan mo yung magiging posibilidad. Ano ito yung mga bagay na magsisink in sa'yo kung saan nanggagaling yung eksena na yon. And this something the King of Swords. Putulin mo na yung mga bagay na alam mong hindi nagsiserve sa'yo. Yung mga bagay na hindi nakakatulong sa eksena mo. And there's a Four of Cups. Na pag-isipang mabuti yung bawat decision and actions mo. No, meron tong mga lumalapit to sa'yo. No, nakikipag-usap siya, yung pala, may hidden agenda siya. Kaya siya nakikipag-usap para makakuha ng impormasyon sa'yo. No, kaya kailangan malaman mo kung sino to. No, and of course, pagdating sa relasyon, there's a Seven of Cups, no? Ginugulo niya rin ang inyong relasyon. No, and there's something that's strength with the confidence. So, kailangan lakas mo loob mo, maging matapang ka. No, kailangan palaban ka dito. And there's a King of Cups. No, there's a devoted supportive person. No, meron ditong devoted supportive person talaga. And this is a Six of Pentacles. Now, there's a giving, receiving something by the universe. Magtutuloy-tuloy na raw about sa finances, no? And of course, ang inyong relasyon ay magiging balance na rin. And there's a Wheel of Fortune with the turning back. Na talagang kayo ay para sa isa't isa. Na nakatadhana at nasa palad niyo yan, nasa kapalaran niyo yan. There's a destined to happen. No, there's something na divine, um, divine feminine, divine masculine. At the same time, talagang there's a something, a con- divine connections, no? And there's a five star, nagkakaroon ng self-sabotage that because of your action. Mag-ingat kayo sa mga decision pagdating sa buhay pag-ibig. No? What is additional messages pagdating sa kalusugan mo? And there's a Two of Pentacles with a balance, so maging balance ka. Iwasan mo yung mga bagay na makakasama sa'yo. And there's an Eight of Wands with a past communication and past movement. Na magkakaroon ng changes sa development na sa iyong kalusugan. There's a the lovers connected with your love life. No, parehas kayo na nararamdaman ng person mo. And there's a Seven of Pentacles with a harvest moment. No, ano man yung mga bagay na uh, pinaghirapan nyo, makakamtan nyo ito. No, there's a Nine of Cups with an offer. Na magkakaroon, meron ditong apology ako na sense na maging aware ka. At the same time, ha, huwag kang tumanggap ng mga bigay na pagkain na galing sa ibang tao. Now, there's a Nine of, no, Nine of Swords, there's something anxiety, sleepless nights. No, hindi ka makatulog, balisa ka. No, yan ang mga nararamdaman mo. No? So guys, let's see what is additional messages tayo. No, with an angel spirit, with a magical fairy messages, advices and requests, pick a card yes or no. So kung bago ka sa channel ko, ang pick a card yes or no, pwede ka magtanong. Then of course, isa lang ang magiging sagot dyan, pipili ka with a one, two, or three. No, and of course, kung nakapili ka na, comment down below kung ano number na pili mo para malaman natin kung umabot ka ba sa reading na ito. Then of course, sa malalaman mo ang number na napili mo sa huling chapter ng reading na ito, doon mo makikita kung ano yung magiging sagot sa tanong mo. Let's watch this. With the magical fairy messages surface in wood.
Alamin na natin yan, guys. There's, oh my God, your wish is granted. So, matutupad talaga yung mga pangarap mo dito. Kumapit ka, no? Talagang ibibigay sa ito at ipagpapalain ka. And emotional healing. Na mawawala na yung um, sakit na nararamdaman mo, yung mga nararamdaman mong, um, kumbaga, pain, yung mga um, disappointment, na magiging kalmado ng pakiramdam mo dito. No? And this something assertiveness, basta alam mo sa sarili mo yung grounds mo. Huwag ka dumidepende sa ibang tao. Kailangan alam mo sa sarili mo yung pinaniniwalaan mo. What is the Yin and Yang Oracle card? For Yin and Yang Oracle card represent what? See, there's a healing. Talaga may healing talaga, guys, no? It's more on healing, guys. And this is something in nurture na, kumbaga, pagdating sa love, compassionate ka naman. That's good. And there's a fulfillment. So, see, maraming pagkatuparan talaga sa mga pangarap mo. There's a wishes and wishes. So, mayroon ditong kagalingan at katuparan sa mga hinihiling mo. What is additional messages with the synchronicities? Represent with the gratitude, just being thankful sa lahat na nangyayari sa buhay mo. And there's a wildness na magiging mas mabagsik at mas magiging palaban ka na this time. And there's an eagle. Now, there's a lot of messages, no, coming in, no, maraming mensahe paparating sa'yo ng ating gabay. What is the Romance Angel for a Mystic Love Oracle deck? Finances and future. Talagang related about sa finances mo, no, ang eksena mo, no, ibig sabihin malapit kang pera sa'yo, pero may mga taong sumasalbahe para mawala ka sa focus. No, there's some home foundation. No, talagang um, maaring isa sa ano dito, ang gumagawa dito ay related about sa family mo. There's a toxic family and toxic relationship, the karmic relationship. No, ibig sabihin dito, mayroon ditong hadlang sa inyong relasyon, tutol sa inyong pagsasama ng person mo. No? What is the angel's number represent what? There is something, guys, with a eight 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 with a karma. I told you, may karma talaga. No, doon pala sa unang chapter may karma na eh. So there's a karma, a lot of money coming in your coming your way. Fortune refers to more than just monetary and material success. If you don't appreciate the people in your life now, you ha- you won't have them tomorrow. This message encourages you to take personal responsibility and use it to realize your greatest potential. So, si kaya mong maging uh, maging matagumpay, no? Kaya mong maging masagana ang pamumuhay. Financially, um, emotionally, um, no, practicality, kumbaga lahat ng bagay nito maaaring babaguhin ang ikot ng kapalaran sa iyo. Pero mag-ingat ka lang dahil um, may karma talaga. No, what goes around comes around. Ano man yung mga bagay na ginawa mo, babalik sa iyo. Kaya kailangan lagi mo pakakatandaan ano yung magiging cause and effect ng action and decisions mo. So let's see what is the Money Move Oracle deck.
And represent, guys, with a success. Talagang magsasucess ka talaga, pasabog. You're on the right track. No? Talagang, talagang sinasabi dito na lahat ng mga pag, problemang pagdadaanan mo, mat, talagang masusolusyonan at matatapos mo yan. And what lies beneath with the hidden future? Ano yung mga bagay na nakatago sa hinaharap mo? And there's a police. No? Meron dito police, no? Na maaaring um, may anak ang police or maaaring yung person may police. No? At the same time, guys, there's a something and uh, promise, promiscuous, no? Sleep around a hat free for all, sleep with your mind. Na talagang attracted ka, no, with your person. And there's something, guys, with the shadow work. Parang sense ko dito is something intimacy, no? What is additional messages with the shadow work represent what? Ride the storm, purify, refine. Let chaos and turbulence cleanse your spirit. So see, hayaan mo yung may mga bagay sa buhay natin na maaring sisirain yung eksena, maaring may mga bagay na guguho, matatanggal. Kumbaga, it's a part of your journey. No? Paraan siya para linisin ka, alisin yung mga bagay na hindi makakabuti sa buhay mo. No, sa tatahakin mo landasin. Let's, let's see what is additional messages with a clarifying for a love situation. Clarifying for a love situation represent what? And it's something a dawn of recovery, which is a new beginning and embrace risk and gateway to healing and renewal. So see, kailangan mo tanggapin ang pagsugal sa eksena na to, bubuksan ng panibagong pintuan, magkakaroon sa kagalingan at um, kagalingan at ka, kumbaga parang makaka-recover ka, parang ganon. No? And of course, magkakaroon din ng bagong simula. Thank you. Pagdating sa love life, there's something in new beginning. Emotionally, physically, and mentally. No? So let's see what's the clarifying for a life situation. It's more healing, guys. It's a, it's a something, a karma. Pero parang more on a good karma. No? There's some good karma for you. No? May mga taong gumawa ng hindi maganda sa'yo, pero huwag ka mag-alala. Mas maganda ang balik sa'yo. No? Unti-unting there's a healing, healing. No? And there's a wishes and wishes. No? And let's see, and there's something, a path of finder. Trust your inner compass to illuminate your path through love and career, revealing the direction of your soul wishes to explore. So, so yan naman yung mga bagay katuparan sa mga pangarap mo. Mas dadaling ka sa tamang direksyon na tatahakin mo, no? Magtiwala ka sa iyong mga gabay, magtiwala ka na may mga bagay na nakaline up sa'yo at um, yun, ayun ay ka, ayon sa kalooban ng Diyos. So, magtiwala ka. What is the path of the light? Represent what?
And there's something you have fidelity. I am devoted to my mind, heart, and will. I honor my soul need to need and trust in my connection into myself. God and the universe, my commitment, strength me, grounded me in faith and purpose. So see, nagtitiwala ka, no, sa ating Poong Maykapal, no, physically, mentally, and emotionally, no, pinagkakatiwala mo sa Kanya na lahat ng bagay nito ay ayon sa kalooban ng Diyos at alam mong konektado ka sa ating Panginoon, no? So guys, let's see what is a pick a card, yes or no. Alamin na natin ano magiging sagot sa mga tanong mo. Let's watch this. So let's see. Let's start with the number one. With a yes or no, pick a card. Ano yung magiging sagot mo sa tanong mo kung sino yung nakapili na number one? And there's a yes. Hot opportunities part of burning desire fulfill. No, naglalagablab na bagong oportunidad ay pagkakaloob sa'yo. No? Maganda at maaari magdala sa'yo ng bagong simula to. No, kahit na sino hindi uh, maaagaw o kahit na sino hindi ito makukuha. No, itong opportunities na to, para sa'yo talaga to. Number two, there is something, yes, again, it's a good investment, getting paid, saving up, no? Ano man yung mga bagay na pinaghirapan mo, makakamtan mo ito at magliligtas to sa'yo sa kung ano man yung mga bagay na nagdala sa'yo ng kalugmukan, no? Ito yung pagbangon at ito yung pag, um, kumbaga fruit of labor, no? Parang pag-ani ng iyong mga pinaghirapan. Number three, there is something, uh, yes, again, getting it together, it's all lined up for you. Talagang, di ba, naka, talagang naka-line up talaga to sa'yo. Talagang, this is the destiny is yours. No? Talagang naka, nasa palad mo talaga ang makuha at mangyari. At nakaswak talaga sa'yo itong maisakatuparan to. Maabot mo to, makamit mo to. No? Kaya pala, there's a more on wishes and good karma coming in for you. So guys, this is a weekly gabay for the month of June sixteen hanggang June twenty-two for the sign of Pisces. So Pisces, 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 maraming salamat po for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And because don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. Kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalong-lalo na ang di nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. Maraming salamat po. And see you in the next video. Bye-bye and babush.